Guys, wala kami nabiling isda kaya pupunta kami sa laot, sa tabing dagat, para maghanap ng isda. So, ito po yung ano, sa kila kapitan ng bahay dyan, yung sa kapitan nila yan, dyan po yun. Safe na safe po dito sa lugar na to dahil ang patakaran dito kapag may nanggulo, nagmaoy kung lasing, ay magbabayad ng one hundred thousand. So, ito naman po yung pinagkukunan ng kuryente ng buong barangay. Ayan po yung mga generator ng pinanggagalingan ng kuryente ng buong barangay ng Sibato. Ayan. At malinis din po ang tubig dito dahil meron din po ditong mineral station. Ayan. Kaya uh, kung mga turista na napupunta na hindi sanay sa tubig uh, bukal, ay pwede naman bumili ng tubig dito. Yan, mineral station po nila yan dito. Kaya safe pa din. Yan. Po ang grocery. Tapos ito guys, dito na kami sa dagat. Ang kuryente nila, uulitin ko po, alas dos ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. Ayan. At eto na naman kami sa malaking bangka. Ay, no fish. Charot. Ayun, tignan na. Baka doon. Wala kaming.
Wala ng alon to, no?
Kaya nga eh. Ang alon nga po, nagbagyo. Yan. Walang isda, walang isda. Kaya kung ano-anong gulay ang hinanap sa paligid at yun po ang aming inuulam. Puso ng saging. Uh, may nagtanim, may tanim po silang sitaw, yun. Sitaw na adobo. Yan ang seaweeds. Inani na nila ang seaweeds.
Ay, hello! Bigyan mo kami ng madaming huli, ah. Fiona. Sana. Hello! Makakahuli tayo. Yay! Thank you! Yes. A good sign.
Ano sabihin ko dito?
Hmm. Mm. Oh, <sighs> Dito yung may sign. Yung tapat na be. Yung may sign, yun dun sa labas doon. Ano yun? Melon? Ha? Ah, ano? Yung, ano tawag dyan? Yung vitamins, ano?
See?
Ano? Oh, ano, set? Calcium fruit. Calcium fruit. Sa Banahaw, dami na yan. Oo. Ito, anahaw. Bulaklak ni si Cream.
Dito.